Kung mayroon mang papel na hindi na questionable pang nagampanan ng namayapa na si Jaclyn Jose ng mahusay, ito ay ang pagiging ina niya. Hindi lang sa dalawang anak na sina Gwen at Andi, kundi maging sa iba pa. At kung pagiging ina nga ang pag-uusapan, parang tunay na anak na rin ang turing ni Jaclyn sa dalawang lalaking minahal at naging parte na rin ng buhay ng kanyang unika iha. Ito ay ang mga ama ng kanyang mga apo na sina Jake Ejercito at Philmar Alipayo. The Philippines Showbiz List presents Relasyon ni Jaclyn Jose kina Jake Ejercito at Philmar Alipayo. Jake Ejercito. Malalim ang naipunlang relasyon sa isa't isa nina Jake at Jaclyn. Hindi ito perpekto. Nariyan ang pagkukulang, pero kailanman hindi nawala ang kung anumang pagmamahal nila sa bawat isa. Katunayan, bago pa man maging magkasintahan sina Andi at Jake, kung saan ang naging bunga ng kanilang pag-iibigan ay si Ellie. Magkakilala na ang kanilang mga pamilya. Hindi sekreto ang kontrobersyang dulot ng pagdadalang tao noon ni Andi na siyang sumubok din sa relasyon ni Jake kay Jaclyn. Bagamat naroon ang hindi maiwasang hindi pagkakaunawaan sa magkabilang panig, sa huli ay nanaig ang suporta at ikakabuti para sa lahat. Bukas si Jaclyn sa pagpapahayag ng kanyang papuri kay Jake kasama ang buong pamilya nito dahil sa sobrang pagmamahal sa kanyang apo. Nilarawan niya pa ito bilang isang mabuting ama na kahit nauwi sa hiwalayan ang relasyon nito sa anak, ay ramdam niya pa din ang pagpapahalaga nito. Maging si Jake ay halos purong magagandang salita din ang masasabi kay Jaclyn. Kaya naman sa biglaang pamamaalam nito ay ramdam ang labis na pagdadalamhati niya na tila ba nawalan din ng isang ina. Isa si Jake sa unang nagpunta sa lamay ni Jaclyn at nagpaabot ng suporta kay Andi. Sa lahat ng kanyang social media platforms, damang-dama ang sobrang pangungulila ni Jake kung saan ay ipinaalam niya sa publiko ang sakripisyo at pagmamahal ni Jaclyn bilang isang magulang at lola. Anya, kilalang magaling na aktres si Jaclyn sa industriya, ngunit ang hindi raw alam ng karamihan ay mas batikan itong lola sa apong si Ellie. Malaki rin daw ang utang na loob at pasasalamat ni Jake sa ina ni Andi dahil sa paggabay nito sa kanya sa pagpapalaki kay Ellie. Tiyak daw siyang hindi niya malalagpasan ang early years of fatherhood kung wala ang tulong nito. Ngayong wala na si Jaclyn, pangako ni Jake na mananatili siya sa tabi ni Ellie at gagawin ang lahat para sa kapakanan ng anak. Kalakip na kanyang post ay ang mga lumang litrato nila nina Andi, Ellie at Jaclyn. Maging si Ellie ay nagpost ng throwback photos kasama ang kanyang lolang si Jaclyn. Isa na rito ang larawan nilang maglola na tumatawa. May hawak na tasa si Jaclyn at nakabungis-ngis ang toddler na si Ellie. Ipinost din niya ang kissing photo nilang maglola. Bukod sa mga lumang litrato nila, ibinahagi rin ni Jake ang screenshot na makabagdamdaming mensahe sa kanya ni Jaclyn. Nakasaad rito, "Jake, namimiss na kita na sobra. Anak, pa din ang turing ko sa'yo. Sorry sa IG, kailangan ko lang mamili. Mahal kita, alam mo yan."
Samantala, tuluyang bumigay at hindi na rin mapigilan pang mapaiyak ni Jake sa inalay niyang madamdaming eulogy para kay Jaclyn. Dito ay sinariwa niya ang mga alaala niya rito at kung paano sila naging malapit sa paglipas ng taon. Kwento ni Jake, si Jaclyn ang isa sa napakarami niyang titas na nakakasama ng kanyang inang sila Arnie Enriquez sa lamesa sa hindi mabilang na children's parties na kanilang dinadaluhan taon-taon. Ayon kay Jake, hindi niya masyadong naaalala na nakipag-ugnayan siya kay Jaclyn maliban sa karaniwang beso at ito din anya ang tita na nakita niyang sunog ang mukha sa TV. Ang tinutukoy ni Jake na sunog sa mukha ay ang ginampanan na karakter ni Jaclyn bilang si Magda sa Mula sa Puso. Dagdag pa daw sa naaalala niya sa namayapang aktres ay may anak itong kamukha na may nika at halos hindi nagsasalita. Ito ay walang iba kundi si Andi. Nagsimulang maging malapit si Jake kay Jaclyn nang naging magkasintahan sila ni Andi. Indulgent, fun, at cowboy kung ilarawan niya si Jaclyn noong nakilala na niya ito ng mas mabuti. Balik tanaw ni Jake, may mga pagkakataon pa nga raw na sumasama ito sa date nila ni Andi. At sa tuwing bumibisita siya sa tahanan ng mga ito, ay palagi siyang nilulutuan ni Jaclyn. Naroon din anya ang bonding nila tulad ng parehas nilang pagmamahal kay Michael Jackson at interes sa politika na ikinakainis ni Andi. Tipikal sa mga nanliligaw, sinikap ni Jake na makuha ang loob ni Jaclyn bilang ina ni Andi. Aminado si Jake na hindi naging madali ang pagiging batang magulang nila ni Andi. Mabuti na lang anya at nandun si Jaclyn para kahit papaano ay gabayan sila. Katunayan ang mga pagsubok na kanilang kinaharap noon ni Andi ang mas lalong nagpalapit kina Jake at Jaclyn sa isa't isa. Ayon kay Jake, si Jaclyn ang kausap niya sa telepono kapag may problema at kainuman niya rin ito minsan. Hindi rin daw niya makakalimutan kung paano siya tinulungan ni Jaclyn para makita at makasama si Ellie. Kahit nga raw anong oras o kahit sa taping man, ay talagang gumagawa ito ng paraan upang makapiling niya ang anak. Ngunit nang mauwi sa hiwalayan ang relasyon nila ni Andi, hindi kalaunan ay nanlamig na rin ang samahan at closeness ni Jake at Jaclyn. Nawala ang phone calls, palitan ng text messages at inuman. Ayon kay Jake, talagang nakakaramdam siya ng sakit sa kanyang puso na aminin na halos naging mga estranghero na lamang sila nitong mga nakalipas na taon. Sa tuwing hinahatid o sinusundo ni Jaclyn si Ellie, simpleng hi, hello at thank you na lamang daw ang nasasambit sa isa't isa. Dama ang panghihinayang at pagsisisi ni Jake sa nasayang na panahon at kawalan nila ng komunikasyon ni Jaclyn sa huli. Ang daming araw niyang sana. Tulad na lamang na sana ay naibalik pa nila kung paano sila dati. Sana ay nahingan niya ito ng payo patungkol sa kanilang trabaho. Sana ay naka-eksena man lang daw niya si Jaclyn at sana ay napadala sa poder nito si Ellie. Dagdag pa ni Jake na sana ay kinumusta man lang niya si Jaclyn nung malungkot ito at nag-iisa. Sa huli ay umaasa si Jake na sana ay makabawi siya rito sa pamamagitan ni Ellie at tiniyak na wala itong dapat na ipag-alala. Pagtatapos ng mensahe ni Jake para kay Jaclyn, huwag kang mag-alala dahil tinuruan mo ako at pinakita at pinaramdam mo sa akin kung paano maging mabuting magulang. Ellie would be okay, tita. Hindi ko siya pababayaan.
Philmar Alipayo. Hindi na kay Jake maayos ang relasyon ni Jaclyn, kundi maging kay Philmar na siyang fiancé ni Andi at ama sa kanyang dalawang apo na sina Koa at Lilo. Hindi man gaanong lantaran sa social media ang kanilang mga bonding moments, hindi na questionable pa ang nabuo nilang magandang samahan. Bilang isang ina, ramdam ni Jaclyn na nasa tamang tao si Andi dahil sa magandang epekto ni Philmar sa kanya, kaya naman suportado niya ang pag-iibigan ng dalawa. Iniwanan ng anak ang showbiz at ang nakasanayang marangyang pamumuhay upang mamuhay na simple kasama si Philmar at pagtuunan ng pansin ang binubuo nilang pamilya sa isla ng Siargao. Ayon kay Jaclyn, sobrang sarap sa pakiramdam na may taong mahal na mahal ang kanyang anak at alam niyang mapapangalagaan nito maging ang kanyang mga apo. Katunayan, nung nagpropose si Philmar kay Andi, ay labis ang kilig na naramdaman ni Jaclyn at inamin din niyang sinulatan siya nito ng pangakong hindi sasaktan ang kanyang anak emotionally at physically. Tulad ni Jaclyn, bukang bibig din ni Philmar ang kabutihan ni Jaclyn, pero aminado siyang naroon ang pag-aalangan niya nung una rito. Sa isang interview noon, hindi niya ikinaila na nakaramdam siya ng takot nang dumating ang panahong ipinakikilala si Andi kay Jaclyn. Sa sobrang kaba raw niya, ilang araw bago sila magkakilala, ay napanaginipan pa ni Philmar si Jaclyn, na kilala sa mga palaban at mataray nitong role sa telebisyon at pelikula. Paglalarawan pa ni Philmar sa eksena na nasa panaginip niya si Jaclyn kung saan ay nagagalit ito sa kanya habang siya naman ay iiyak. Hanggang sa dumating daw ang araw na personal na niyang nakilala si Jaclyn ay kabado pa rin si Philmar. Pero nung pangalawang pagkikita raw nila ay okay na siya dahil sa nakita niyang mabait pala ito. At sa paglisan ni Jaclyn, kasabay ng pangako ni Philmar na iingatan niya ang pamilya nila ni Andi, ay ang kalungkutang kanyang nararamdaman. Sa kanyang social media posts, nagbahagi siya nakakaantig na mensaheng pasasalamat para sa yumaong mother-in-law. Mababasa rito, "Mamimiss ka namin, lalo na ng mga bata. Salamat sa lahat ng oras sa pag-aalaga at pagmamahal mo sa aming lahat. Mamahalin ka naming lahat hanggang sa walang hanggan." At sa isang Instagram stories noong March 11, muling inalala ni Philmar si Jaclyn. Dito ay binahagi niya ang huling mensaheng ipinadala sa kanya ni Jaclyn bago ito pumanaw. Mababasa sa last message ang paghiling niya kay Philmar na alagaan nito si Andi at mga apong sina Ellie, Lilo at Koa. Kalakip nito ang pasasalamat ni Jaclyn kay Philmar sa sakripisyo at pagmamahal na ibinibigay nito kay Andi at sa kanyang mga apo. Buong mensahe ni Jaclyn: "Any which way, take care of my daughter and to my apos. Alam mo, mahal kita Philmar, you are the father of my apos. Maraming salamat." Bukod sa huling mensahe na tanggap mula kay Jaclyn, nirepost din ni Philmar sa IG story ang Instagram post na namayapang aktres tungkol sa kasiyahang naramdaman nito nang ma-engage sila ni Andi noong December 2020.
Maging ang post ni Jaclyn noong June 20, 2021 para batiin si Philmar ng Happy Father's Day at mga litrato ng kanyang mga apo. Samantala, pinasalamatan ni Andi ang kanyang fiancé na si Philmar Alipayo na sa ibinibigay nitong suporta sa kanilang pamilya, lalo na ngayon sa panahon ng kanilang pagdadalamhati sa pagpanaw ng ina. Sa Instagram noong March 13, nagpost si Philmar ng video habang siya nag-ehersisyo kasama ang mga anak nila ni Andi na sina Lilo at Koa. Kalakip nito ang caption na "Morning Routine with my loves." Sa comment section ng IG post ni Philmar ay nag-iwan ng komento si Andi para pasalamatan ang fiancé. Ayon kay Andi, malaking bagay ang presensya ni Philmar, lalo na sa pag-iintindi at pag-aalaga nito sa kanilang mga anak sa panahong siya ay may pinagdaraanan. Mensahe niya, "Soon I get to join you guys again. Thanks for being our support system during this time." At matapos ang inurnment ni Jaclyn ay nagbahagi si Philmar ng first family photo nila. Sa larawan makikita siyang kasama na nila ng kanyang mga anak si Andi. All smiles ang mga ito at ini-enjoy ang oras na magkasama.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!